Oh, sige Lord, pakitaan mo nga sila ng ano. Pakitaan mo nga sila ng power ni Hulk.
Sumasama. Daming ugat oh.
Partida, partida, umulan pa yan ha. <laughs> Daming ugat. Ito, mahirap to Lord, oh, tanggalin.
Ito.
Try mo, oh. Money, money.
Ah?
Ah, bilis lang. Oh.
Ah, ano naman?
Para mag-exert tayo ng force. Inaantok ako eh. <laughs>
Ay!
Bilis ba? Ito muna.
Uy.
Oh. Bakit namin tinatanggal to mga kapangil? Hindi kasi maganda variety to. Hindi pang benta sa ano, sa market. No Lord?
Oo.
Talagang ano, daming naming na ano, hindi na bebenta pag ito yung tinda naming talong. So ngayon, kahit gaano karami yung ano, yung isang variety ng talong na tinda namin, ubos lahat. Kahit konti lang to, isang linya lang to, daming naitira. Kaya tinanggal na namin.
Iba yan?
Tsaka nagkaka cross pollinate yan mga kapangil. Back to zero. Magraton na kaya tayo sa talong Lod, no?
Pwede rin.
Ikat na natin ba?
Oo.
Ang lalaki ng tangke nito, oh. Grabe. Pati yung insekto yata na ano na. Nabagyo na, wala nang dumapo.
Nabagyo. Tapos may bagyo na naman ata.
Meron naman dalawa. Ang gawin natin, prepare lang muna tayo ng prepare mga kapangil. Ng ano, ng pagtatamnan. Habang parating at parating at parating pa lang yung mga bagyo. Kaya tayo magtatanim. Pero magtatanim talaga pagka wala na yung bagyo. Hindi naman yan isang buwan na bumabagyo na, Lord.
Oo. Ang maganda na tong talbos ng kwan ah.
Maganda yata, no?
Oo, oo.
Maganda yata.
Mukhang yung sinabi kong 100% hindi na may sasalba or 75% na hindi na may sasalba, mukhang mali na naman ah.
<laughs>
Kasi bago yon, <coughs> patapos nun, yung update natin na yon, nag-spray ako mga kapangil ng anti-stress.
Oh.
So baka sakali no, na maisalba nga. Kasi yung 25% na pag-asa, eh pag-asa pa rin yun no Lord?
Ah, meron pa rin ah.
Oo, pag-asa pa rin yun pala.
Pag-asa pa rin yun.
Pwede pa yan, walang imposible. Lalo naniwala ka sa itaas mga kapangil, eh, walang imposible. Ano daw yan eh? Barley yata yan.
Ha?
Yung damo na yun, barley.
Yun?
Oh, herbal.
Ano yung kinukuha nilang gamot? Hindi ganon?
Ganon, yan yata yun oh.
Ganon?
Tragis yata. Kung hindi ako nagkakamali. Pero kung nagkakamali ako, mali talaga. <laughs> Hindi yan. So yun, raton.
Uy, dami oh.
Dami oh. Dami tayong mga kaibigan dito mga kapangil oh. Ito nagpapaganda sa lupa. Itong mga to mga kapangil. Ayan. Tawag namin dito, kurot. Kurot na lod. Ayan. Pag wala nang bulate yung lupa mo, ibig sabihin nako, i-rehab mo na, no? I-rehab mo na talaga yung lupa mo. Yung makikita niyo, ang problema lang sa amin dito, madamo talaga mga kapangil. Yun lang ang problema dito sa tinatamnan namin. Pero yung lupa namin dito, okay pa naman mga kapangil, no? Hindi pa naman sira. Yun lang, hindi lang talaga namin naasikaso yung tanims at yung mga damo. <laughs> Ayan oh nga, oh Lord, gumaganda nga oh. No? May gumaganda nga.
Oh, maganda.
Oh, gumaganda. Pero may mga bagyo na naman, Lord.
Yun lang.
Ang problema, may bagyo na naman. Yun lang. Gumagawa kami dito mga kapangil ng ano, pampatulos na naman namin sa nasira. Nabunot na ano, natulos sa ating mga gapangan. Si Alod. Gaba. Eh, ilan yan? Ilan yung gagamitin natin? Yung gagawin natin? 2, 4, 16.
16.
Magkabilaan lahat.
Palitan natin lahat.
Sige, palitan natin lahat para mas matibay, no?
16 yan.
16 pirasong ganito mga kapangil, no? Kanina pa tong uwak na to ah.
Lumipad na. Pero siguro wala kami dito. So kulang pa yung pantulos namin mga kapangil. Kukuha pa kami ng alon. Nakikita niyo, yun yung kubo mga kapangil, oh. Yun. Nakikita niyo ba yan? Ito. Ano pa tayo dyan? May kukunin pa tayo dyan mga kapangil na 1/4 hectare mga kapangil, no? Higit isang 1/4 ng isang hektarya. Kukunin pa natin dyan, tatamnan natin. So balak-balak namin ni Alod tamnan dyan ng ano, sweet gold na lod. Para sa ano, sa darating na mahal na araw. Yun. So kung may bibisita dito mga kapangil sa amin sa mahal na araw, baka makabili kayo ng sweet gold namin dito. No. O pa tayo matitigas, Lod, kunin mo. Matitigas, matigas yan. Sige. Kaya matitigas kunin natin mga kapangil. Yan, ito yung ganitong kulay na yung matigas. Uy, napakatigas na. <laughs> Ano ba yan? Daming ano, daming daga. Lalim mga kapangil, oh. Partida, matigas na yan. <laughs> Hindi naman sa ano, mga kapangil. Medyo ano lang, natuto lang maghasa. Importante kasi sa ano, importante sa itak ng mga taga-bukid mga kapangil. Importante dyan. Dapat matalim. So importante kapag talagang magsasaka tayo, ano, marunong tayong maghasa, ano. So nakaka-relate yung kapwa natin magsasaka dyan mga kapangil, no. So itong itak ko na to, mag ano na to, 3 years na. Yan. Kasi yung karamihan mga kapangil sa magsasaka, ayaw ng ano, ayaw ng mapurol na itak. Maski sa ano niyan mga kapangil, maski dito sa dulo niya, matalim yan. Oh. Yan. Dulo yan mga kapangil, ah. Oh. Kadulo-duluhan na yan.
Yan oh, hindi naman siya hindi naman siya tuyo. Buhay na buhay, yan oh. Dulo na yan mga kapangil. Bumabaon pa rin. Dulo, dulo, dulo. Oh, dulo yan mga kapangil. Talagang dulo na yung ano, yung nano natin dito. Titignan nyo, tingnan nyo mga kapangil. Yan. Okay? Hanap pa kami. Yun. Nakakuha na kami ng sumasapat mga kapangil. Balik na sa kubo. At magtutulis na tayo. Then yun, maumpisa na natin i-restore yung ano, balag. Yung gapangan. Okay, tara. Siyempre, yung matitigas na talaga kung kunin namin na alod mga kapangil. Oh. Tapos mahaba. Yun, matigas at mahaba mga kapangil. Yan. Ilan na yan, Lods? 2, 4, 6.
Ilan na eh.
Oh. Eh, balikan lang natin yung iba. Oo.
Ang katapang pala.
Ayun oh, mga kapangil oh. Ano pa pala to, Lod?
Ha?
Yung ano to, yung mas makapal na ano to.
Oo, mas makapal.
Na alambre. Kung ano lang tayo wire siguro ano, ginamit natin dito, wala na.
Ah, wala na.
Buti na lang.
Kinalawang na.
Ganito yung kinuha natin. Sige.
Pero, mas maganda yung maliit.
Mas maganda yung maliit. Mahirap tong ano.
Oo, <laughs> tinanggal ko eh.
Masyadong matibay ito.
Mas maganda yung maliit. Meron akong tinanggal na isa. Ganito ang sir.
Ang hirap. Ay, yung andyan sa ano.
Diyan.
Sige, sige. Plies, plies. Okay. Ito, madali lang naman talaga linisin to mga kapangil. Kung gamit yung itak lang. Madali lang yan. Lalo pat napakatalim ng itak mga kapangil. Problema lang sa akin yung oras. Ayan. Ayan. Ilang segundo pa lang yon, nalinis na. Yan. Eh, dapat talagang kuha yung ano, yung lupa para mas mahirap tumubo ulit mga kapangil. Sa grass cutter kasi mga kapangil, mas mabilis na naman yun. Pero nga lang kasi hindi mo kuha yung balat. Ito kuha yung ano, eh, hindi mo kuha yung ugat. Ito kuha yung ugat mga kapangil. Yan. Yan. So i-preserve natin to, parang alagaan natin to lupa. Hindi na ako gagamit dito mga kapangil. Hindi na ako gagamit ng herbicides. Kaya alagaan natin yung lupa. Yung pagsasalita o pagsasao sa amin na pagyamanin ang lupa kung may lupa ka mga kapangil. Hindi pa naman namin lupa to, pero ngayon pa lang umpisa na namin alagaan mga kapangil ano.
Yan, maganda kasi to pag ano. So tip lang talaga mga kapangil. Tip lang talaga sa mga katulad kong magsasaka din. Ano, pag lagi nagagamit tayo ng herbicide, hihina yung quality, kalidad ng lupa na sinasaka natin mga kapangil. Ano lang yan din, na natutunan ko lang din naman yan mga kapangil, no. So matalim yung ano, napakabilis ano, napakabilis maglinis niyan mga kapangil, no. Oh, di ba? Okay. Ayun Lod, si Alod oh.
Meron na.
Lagi mo nga yung pinakamaganda. Lod, dyan.
Saan nga?
Pinakamaganda.
Oh.
Ah, kung yan yung pinakamagandang nakita mo, yan na.
Huwag na dyan ah.
Huwag na dyan ah. <laughs> Ano yan, marupok na yan.
Huwag na yan. Yan na dito.
Sukat mo muna. Sukat mo muna. Lod. Eh, lapit mo na. Lapit mo para may, ay, okay lang pala no. May hila mo ba yung alambre? Hila mo? Ah, hila. Okay, dyan.
Doon, hindi kaya mabibitin doon.
Dyan. Hindi. Ano lang siguro no, doon tayo mag ano ah.
Ha?
Doon na tayo mag ay, hindi, doon na tayo magbagting, magpairot ba?
Simula.
Doon na.
Ah, doon na.
Sige tayo ito. Pasok mo na yan. Pasok mo na yan. Oh, oh. Oh. Yan ang pinakabuhay ng balag talaga no. Pag matanggal yan, wala na.
Oo.
Yung pinakamaganda kasi dito na subukan namin nila Alod mga kapangil ay yung bayog, yung kawayan na walang butas sa gitna or meron naman pero sobrang liit ng butas.
Ay, may
Yun ang pinakamaganda. Lambot na, lambot kasi ng ano, lupa.
lambot na yung lupa kasi, oh.
Oh.
Tama na?
Sige, lagyan mo pa. Basta may
Ayos na yan.
sasabitan lang, okay na. Oh. Yun, naayos na namin mga kapangil dito sa bandang dito. Ayan. Tapos doon, i-ano namin doon na kami maghihigpit. Ayan. Tara. Ito naman sa gilid dito mga kapangil.
Mahaba ah.
Wala na. Lokog na.
Tibay ah.
Matibay naman ata.
Pero malupoy oh.
Ha?
Ano lang natin,
Higpitan.
higpitan.
Oh. Sige. Wala na. Agad na.
Yeah.
Be.
Ayaw ah. Sige ba? Ba? Sa dalawa. Yun? Mga kapangil! <laughs> Yun na lang muna for now mga kapangil ang vlog natin at unti-untihin namin mga kapangil, no? So ayun, may yung tinanim ko pala dito na bayog mga kapangil. Ito yung matigas na kawayan na halos wala siyang butas. Ayan. May kinakainan siya, oh. Huwag nyo naman kainin, you know. Nabuhay mga kapangil, oh. Nabuhay. Ayan. Ayan, oh. Buhay sila. Buhay yan, Lord. 50-50. Eto, buhay din mga kapangil, no? Buhay din siya. Thank you. At para may sisilungan tayo mga kapangil, no? Okay. Tara. Goodbye mga kapangil muna. Goodbye.
Goodbye mga pangil.
That's it. That's all for now. <laughs> Bye-bye.